Mag-arya na tayo ng lambat para makahuli tayo ng isda. Hapon na. Oh, kaoras na mag-arya. Ayan na, arya na kami. Ang mga pataw, sunod-sunod na. Sana makahuli tayo mamaya. Tangigi. Hello, good morning mga ka-idol. Ito na pala ang aming huli ngayong umaga. Pasalamat ako sa ating amang nasa langit. Mayroon ting grasya. Ito ay tangigi mga ka-idol. Maraming salamat po sa panonood.